Ang tunay na sukatan ng kayamanan ay hindi nababatay sa dami ng salapi o taas ng katatayuang panlipunang meron ka. Sa halip, ito ay sinusukat sa kung anong halaga ang meron ka kapag nawala na ang kayamanan mo. Ito'y gaya din ng pag-inom ng tubig alat sa dagat na sa tuwing dadampi sa iyong mga labi ay lalo kang mauuhaw. Ang tunay na mayaman ay patuloy na nagbibigay at lalo pang nagbibigay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng tinanghal bilang pinakamayaman sa mundo, namayagpag sa industriyang rebolusyon at tiningala ng lahat. Ngunit lalo namang yumuyukod sa patuloy na pagtaas upang patuloy niyang natatanaw ang kanyang pinanggalingan at minsan pa nagpakita ng pinakamagandang halimbawa ng tunay na kahulugan ng kayamanan. Dahil ang pagkakaroon nito, ngunit hindi marunong magbahagi, ay mas masahol pa sa pulubi. Ang kwento ng tangkang pagbili sa Pilipinas. Istorya ng pamamayagpag ni Andrew Carnegie. Magkano ang iyong kalayaan? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Alam nyo bang noong panahon ng unang mananakop ay merong isang dayuhang ipinaglaban ang ating kalayaan sa pamamagitan ng pagbili dito katumbas ng kaparehong halaga na napagkasunduan ng mga Amerikano at Kastila sa Paris? At ang halagang iyon ay nagmula mismo sa kanyang sariling bulsa. Siya ay si Andrew Carnegie na isang tubong Scotland na nanirahan sa Amerika noong siya ay dose anyos pa lamang kasama ng pamilya noong taong eighteen forty-eight. Siya ay nagsimula bilang ahente ng kung ano-ano at nakapagtrabaho sa isang kumpanya ng mga telegrama. Pagdating ng eighteen sixty, isa na siya sa pinakamatagumpay at nagsimula na siyang mag-invest sa mga kumpanyang noon ay nagsisimula pa lang makilala. Sa madaling salita, para paikli ng kwento, si Andrew Carnegie ay isang founder ng napakaraming kumpanya sa Amerika, pero ang pinaka nagpasikat sa kanya at nagpayaman ng husto ay ang sa larangan ng bakal. Ang kanyang kumpanya na Carnegie Steel Company ay siyang responsable sa paggawa ng pinakamalalaking tulay, pinakamahabang riles, mga gusali, sasakyan, at kung ano-ano pa sa buong Amerika noong panahon na yun.
Minsan na siyang naitanghal bilang isa sa pinakamayaman tao sa kasaysayan ng mundo. Nang pumutok ang digmaang sibil, isa rin si Andrew Carnegie sa mga naging pilantropo at aktibista na ang tanging ipinaglalaban ay ang kahalagahan ng kapayapaan. Malaking tao na siya ng mga panahon na yun na dahil sa impluwensyang nabuo ay kayang-kaya niyang lapitan ang pinakamalalaking tao na nagpapatakbo sa alinmang bansa. Nang pumutok ang Spanish-American War na ikinabigo ng rehimen ng mga Kastila, isa lang ang Pilipinas kasama ng mga bansang Cuba, Guam at Puerto Rico ang napasailalim sa kamay ng mga Amerikano na nagmula nga sa mga Kastila. Matinding kritiko si Andrew Carnegie sa pamahalaang imperialismo at di siya sang-ayon sa pananakop ng mga bansa na aniya ay lalo lang magdudulot iyon ng mga digmaan sa mundo. Habang binabalangkas pa ang kasunduan sa Paris noong eighteen ninety-eight, maliban sa mga Pilipino, isa si Andrew Carnegie sa pinakamalaki ang papel na ginampanan para makuha natin ang tunay na kalayaan. Nauna na niyang kinausap si noon ay Presidente William McKinley at tahasang sinabi dito na ang kanyang mga saloobin kung bakit dapat pabayaan na ang mga Pilipino na patakbuhin ang sarili nilang bayan. Tinawag pa niya tayo sa terminong mga kaibigan kong Little Brown Man sa dulong silangan. Sinabi din niya na ang pananakop ng Amerika ay magdudulot lang ng isa na namang digmaan laban sa mga Pilipino. Pero sa kabila nito, ay nagtagumpay pa rin ang kasunduan sa Paris kung saan binili nga ng Amerika mula sa Espanya ang Pilipinas sa halagang dalawampung milyong dolyar. Bilang pagpapakita ng pagtutol, kinounter niya ang napagkasunduang ito ng dalawang bansa at nag-alok din siya ng kaparehong halaga na dalawampung milyong dolyar bilang donasyon sa mga Pilipino para bilhin naman nila ang sarili nilang kalayaan mula sa Amerika. At naganap na nga ang Filipino-American War. Humingi pa siya ng pahintulot sa presidente na papuntahin siya mismo sa Pilipinas at bigyan ng pinakamataas na otoridad para pangunahan ang kampanya sa bansa sa pagsasabi ng magagandang hangarin at intensyon ng Amerika sa Pilipinas at palalayain din naman tayo sa susunod na mga panahon kapag nakahanda na. Hindi pa rin siya pinayagan sa hiling na iyon, kaya't nung naganap nga ang madugong digmaan, muli siyang sumulat sa administrasyon ni McKinley na naglalaman ng ganito. Mukhang matagumpay niyong natapos ang pagsisibilisasyon sa Pilipinas. Tinatayang nasa walong libo sa kanila ang sibilisado na at naipadala na sa langit. Sana'y nagustuhan ninyo.
Kasabay pa nito ang pagsuporta ni Carnegie sa nakalabang presidente ni McKinley noong taong nineteen hundred elections. Bagamat silang dalawa ang nakilalang magkaalyado. Nanaig pa rin si McKinley sa halalang iyon, ngunit di rin nagtagal sa pwesto ay matagumpay naman na na-assassinate siya ng isa sa kanyang mga kalaban. Binuo rin ni Carnegie ang grupo ng mga anti-imperialist sa Amerika na kinabibilangan ng mga malalaking tao gaya ng dating mga presidente na sina Grover Cleveland at Benjamin Harrison, mga governors, mga negosyante at kapwa niya pilantropo gaya naman ni na Mark Twain, kung saan nakilala siya sa larangan ng liturhiya at naging bahagi din ng ating kabataan ang isa sa kanyang mga nilikha, ang malikot na batang si Tom Sawyer. Samantalang wala makapagsabi kung saan na napunta ang dalawampung milyon dolyar na katumbas ng ating kalayaan. Kung ito ba ay ibinigay nga ni Andrew Carnegie at hindi lang talagang nakarating sa tamang kamay, o talagang hindi siya naglabas ng ganong kalaking halaga para sa isang disibilisadong bansa sa dulong silangan. Ngunit ayon sa kanyang kasaysayan, nagpatuloy siya sa pakikipaglaban sa imperialismo at sa huling labing walong taon ng kanyang buhay, nobenta porsyento ng kanyang kayamanan ang ipinamigay niya o ginastos sa mga bagay na magdadala ng kapayapaan at katarungan sa buong mundo. Nagkakahalaga iyon ng higit lima punto lima bilyong dolyar kung ikukumpara sa panahon natin ngayon. Sobrang laki na higit pang halaga sa budget ng maraming mga bansa, kaya't hindi katakatakang kaya niyang bumili kahit isa sa mga ito. At ang isa pa, noong kasagsagan ng kanyang kayamanan, umabot pa ang kanyang net worth hanggang tatlong daan sampung bilyong dolyar sa kanilang kapanahunan. Ilan lang ang mga foundation at charities na nakinabang sa kanyang kayamanan ay ang mga gusali ng Peace Palace sa Netherlands na ngayon ay mas nakilala bilang International Court of Justice, mga public libraries, mga simbahan, mga universidad, institusyong pangkapayapaan, at kung ano-ano pa na nag-iwan ng isang malaking legasiya na pinakikinabangan magpasa hanggang ngayon ng buong mundo na nasakop ng kanyang mga gawa. Samantalang sa kabilang dako, paano kaya isusulat ang ating kasaysayan kung napalaya nga tayo ni Andrew Carnegie? Mangibabaw kaya sa atin ang impluwensyang kanluranin? Mas matatag kaya tayo ngayon? O tuluyan lugmok sa kahirapan? Mga tanong na tuluyan ang ibinaon ng kasaysayan kasabay ng maalamat na dalawampung milyong dolyar ng kalayaan.
Ang tunay na sukatan ng kayamanan ay hindi nababatay sa dami ng salapi o taas ng katatayuang panlipunan meron ka. Sa halip, ito ay sinusukat sa kung anong halaga ang meron ka kapag nawala ang iyong mga kayamanan. Ito'y gaya din ng pag-inom ng tubig alat sa dagat na sa tuwing dadampi sa iyong mga labi ay lalo kang mauuhaw. Ikaw kaibigan, nagtataglay ka rin ba ng halagang makapaghahatid sa iyo ng kaginhawaan? Paano mo binabahagi ang mga ito? Tunay ka nga bang mayaman o pulubi sa katauhan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!